Hi guys, for today's video, ayan po, andito ako ngayon sa Ever Gotesco Mall. Ayan, kanina pa po ako guys, mga 8 a.m. Kasi ang usapan namin ng anak ko at ng parents ko is 8 a.m. kami dito. Yung anak ko pala guys is hindi alam na darating ako, na magkikita kami ngayon sa Ever Gotesco Mall. Ang alam lang guys is yung parents ko, which is hindi nila sinabi sa aking mga anak. Tapos ang akala ng mga anak ko ay sila lang maglolo at maglola ang mag-meet dito sa Ever at kakain dyan sa mall sa loob. Dahil pauwi na rin yung parents ko sa Leyte bukas. Ayan, so hindi nila alam guys na andito na ako sa Pilipinas, na dumating na ako, hindi rin nila alam na magkikita kami ngayon today. Ayan, hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam kung may ano sila, may hints na darating ako. Kaya guys, sana ma-surprise ko sila at sana rin maging maayos yung aming pagkikita ngayon dahil excited na rin ako. Kanina pa akong madaling araw guys na nasa airport, so wala akong tulog. Kagabi pa nasa Taoyuan Airport, Taiwan Airport na ako. Then flight ko is 1:55 a.m. Dumating ako sa Pilipinas is 4:30 ng madaling araw. Then nagbiyahe pa po ako papunta from airport papunta dito sa Ever Gotesco Mall, Quezon City. So ayan pa yung aking mga bagahe guys. So antok na ako pero nakapag-almusal naman na ako sa 7-Eleven kanina kasi nga close pa yung mall kasi anong oras pa lang. So mag-o-open pa lang sila. So ayan guys. Ibibideo ko mamaya yung aming pagkikita.
It's the motherfucking Eagle Double G.
So ayun na nga guys, full disguise ako pero hindi ko alam kung makikilala pa nila ako. Siyempre may bitbit din ako mga bagahe, ayan. Hindi ko alam kung agad-agad nila ako makilala. Pero itry ko munang magtago. Dahil mauna siguro sila sa loob. Andito ako sa labas lang ng mall. Kanina pa ako nag-aantay sa kanila. So, sobrang excited na ako mayakap yung mga anak ko guys at ang parents ko. Then andyan din yung kapatid ko, din yung pamangkin ko. So, ito yung buhay ng isang OFW guys na gustong makita, gustong makasama ang pamilya sa Pilipinas. Naiyak ako. <laughs> Naiyak ako. Kaya kahit wala akong tulog guys, wala pa kagabi, then wala pa akong masyadong kain. Nag-almusal naman ako kanina sa 7-Eleven pero hindi naman sapat yon dahil nga sobrang, alam nyo ba guys, yung pinagdaanan ko is hindi ako nag-taxi from airport papunta rito. Nag-commute po ako guys. So, bit, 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 bit ko yung aking dalawang malitang mabibigat. Yung isa is 18 kilos mahigit. Yung isa naman is 8 kilos. May backpack pa akong 5 kilos. Tapos meron pa akong personal bag. Ayan, sobrang bigat guys. Sobrang bigat. Sobrang init, sobrang pagod. Pawis na pawis ako. Basang-basa yung likod ko. Which is natuyo na lang siya dahil sa hangin, ganon. Kaya, pero sulit. Sulit naman kasi makikita, mayayakap ko na sila, makakasama ko na sila. Ayan. Sulit ang aming sakripisyo guys. Sana din lahat ng mga pamilyang nasa Pilipinas, sana din Maramdaman at iparamdam nyo rin sa mga pamilya nyo na nasa abroad na worth it kami, na talagang hindi nasasayang yung aming paglayo sa kanila at dito na rin sa ating bansang Pilipinas. Lalong-lalo na sa aming mga ina, lalong-lalo na sa mga single mom, kumakayod para sa mga anak, lumayo para sa mga anak sa future. Kaya hindi madali, hindi ganun kadali. Ayan. So, mamaya guys, papakita ko sa inyo ang video. Sana po masurprise din kayo, magulat din kayo, at matuwa din kayo. Ayan guys, so hindi ko natatanggalin yung aking mask dahil matanggal yung aking lipstick guys. Sayang yung aking lipstick. So, see you! Bye! Guys, andito na daw sila at malapit na mag-open ang mall. Ayan, nakita na sila yung parents ko at yung anak ko. Ako pa lang ang hindi nila nakita. Sila nakita-kita na sila guys. Inaantay nila yung open ng mall. Kasi 9:53 pa lang. So, 10 ang open ng mall. So, meron pang 7 minutes. Ayan. So, pag nakapasok na sila sa mall guys, doon na rin ako papasok. Pauunahin ko sila. Ayan. Abang-abang kayo guys. So excited! So ayan guys, nag-open na yung mall. Pumasok na sila. Nakita ko na rin at nakapasok na sila sa entrance. Then magwi-withdraw daw yung anak ko sa BDO. Ayan, shout out sa BDO. Ayan, so tapos gutom na daw yung aking airpot, saka yung aking panganay, hindi daw nag-almusal kasi excited nakakain sa loob ng mall. So, pupuntahan ko na sila guys kung saan sila banda para magkikita-kita na rin kami. Excited na ako, napapagod na rin ako guys magtago. Andito lang ako sa gilid. Ayan, ito yung pinagtaguan ko guys, malaking poste dito sa tapat ng KFC. <laughs> Ayan, hindi talaga nila ako makikita guys kasi andito ako nagtago sa likod. Ayan, so tara!
A few moments later.
Tagal pa? <laughs> Tagal pa, nak? <laughs> Saan sila nanay? Cancel mo na. Ano ko? <laughs> I-cancel mo na. Ayaw nga.
Ayun.
No. Asan na?
Sabi ko na eh.
<laughs> Sabi ko na.
Sabi ko na eh, may kutob talaga ako eh.
My God. <laughs> Hindi ka naka-withdraw. Asan sila nanay?
Doon sa Jollibee.
Ha?
Jollibee, alam nila?
Hindi.
When? Hello, ma.
<laughs> Asan sila?
Hmm?
Asan sila? Asan si Gian?
Hindi ko nga alam eh.
Ikaw na mag ano. Mamaya na. I-cancel mo muna.
Ayan si Jan, oh. Ayan si Jan. Tagal? Wala eh. Wala. Wala.
Mga inasal sila?
Nagmanginasal sila?
Hello, mama!
Uy! Matong...
Asan sila?
Laki mo na. Alam mo, hindi ko. Sino yan? Nashock si Joey.
I miss you. Miss you. Bye-bye. Hi! Sige na mag-chat-chat ha. Kaya uso man ka.
Tayo dito.
Ha? Saan na? Saan tayo dito?
Speaker mo pa, speaker na.